Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. At uh, dito naman tayo guys. Sa update tayo guys sa uh, bagyong Enteng. So magandang magandang araw sa inyong lahat. At uh, maulan na araw. So mag-ingat tayong lahat guys, no? Uh, dito tayo mag-update sa bagyong Enteng, no? Titingnan natin guys kung may baha ba sa lugar natin o sa lugar ng Imus. Ah, dito tayo ngayon guys. Ah, maulan na umaga. Araw, so magandang araw sa inyong lahat. Ayan. At uh, tinisting din natin guys kung ano ba yung resulta sa ating E sixty na action cam. So, yan. Umuulan na siya na tatakpan na ng tubig ang ating kamera. Oh, so mag-ingat tayo mga guys, no? Kasi ah, maulan at uh, may bagyong Enteng ang sa, sa di sa ano ata guys, parang sa Bicol region at sa sa Mindanao, ah, mag-ingat tayong lahat, no? Ah, sa bagyong Enteng, sa sama ng panahon ngayon. So dito, ah, baybayin natin itong area natin guys kasi merong area dito guys na ano, ah, ma mabaha. Titingnan natin guys kung may tubig ba talaga at may baha ba talaga, no? Ah, salamat, salamat guys, ah, panonood, pag-support pa rin sa ating channel, no? Sana mapanood niyo pa yung mga video natin guys. Ang gabi ng ulan guys. So, so dito banda guys, wala na tong ano.
Nilakihan na yung kanal dyan. Diba yung nakaraang video natin na nagawa ng kanal. Kung dinanaanan natin guys, uh, malaking kanal na yan dyan. So kinalakihan na yan. Uh, wala nang kanong tubig. Pero mayroon doon daw sa bandang sa dulo, mabaha daw doon pag uh, na, umuulan, magdamag ang ulan. Eh nagdamag naman yung ulan kanina, pero hindi naman gaano ano, hindi naman gaano malakas.
Titingnan natin guys kung mayroon ba talagang tubig, no? At baha. Ayan. Kamusta, kamusta ang lahat? Sana mag-ingat tayong lahat guys. Dahil sa bagyong Enteng. Update lang natin to guys kung ano ba talaga yung lugar natin, safe ba? Ayan guys, uh, dito tayo sa may Escoal. Ayan. Ayan o guys, uh, kung mapansin ninyo yung kanal dyan, ayan o, malapit na mapuno. Ayan, ayan o, malapit na maapaw yung tubig.
Itong area na to guys, ito yung bahain na lugar. So, sa ngayon, wala naman siyang baha guys. Ayan, no? Naano naman yung kalsada na malinis. At uh, walang tubig. Kasi itong area na to guys, ito yung bahain talaga. Minsan naabot ng tuhod. Pero sa ngayon, wala naman. So, kasi mahina lang siguro yung ulan. Yep, maiban. Ay, overtake ako guys. Overtake ako. Naman driver. Overtake ako naman driver. Ayan, dito na tayo sa baha. Yan ang tawag doon guys, baha. Ayan, sa highway. Ayan na tayo sa highway guys. Oo. Malakas pa rin yung ulan dyan guys. Ha? May malaking truck. Tabi-tabi lang tayo dito kasi nasa highway na tayo guys eh. Ayun. Ayun, dahan-dahan lang. May malaking Yung truck, madulas yung kalsada. Ayan. Ayan, wala namang katubig-tubig. So, maganda. Walang ano, baha. Ayan. Nagtitinda dyan ng mga talaba, tahong, yan sa gilid guys. Oh. Ayan, tahong, talaba, ayan, nagtinda dyan. Magkano kayang kilo dyan? Kaso lang, hindi naman ako nakain ng talaba guys. Ay, tahong. Ah, hindi naman ako nakain ng tahong guys. At saka talaba kasi allergy ako eh. Ayan. Papunta na tayong Tukwahan guys. Papuntang Tukwahan. Maulan pa rin guys. Ayan, ang lakas ng ulan dyan. Basa na yung ano natin guys, camera. Pero naka, naka ano naman yan, naka lagay sa waterproof na lagayan. So, anong tingin nyo guys, camera natin? Ayan o. O, tingin guys, oh, ang lakas ng ulan.
Ito yung tinatawag nilang Tukwahan guys. Maraming mga cyclista dito na napunta. Cyclista. Marami din mga ano dyan guys, yung mga gamit ng bike, mga gulong, mga upuan. Yan, mga nagtitinda dyan sa gilid-gilid na yan. Kasi ngayon, eh, may bagyo, ulan. Wala sila guys, walang ano, walang nagtitinda. Tahimik sila. <laughs> Yan, dami nagtatambay dyan guys, pag hapon. Hapon, umaga. Dami nagtatambay dyan. Yan, tinatawag na tukwahan. Mga nagbabike. Dyan, nagbabike, mga mga cyclista dyan. Tukwahan na yan, dami dyan, nag, ano. Tapos nag, may nagja-jogging. Basta maganda yung panahon. Pero ngayon nga, masama yung panahon, wala, wala ganong nag-ano dyan kasi maulan. Meron ako nakita dyan kanina, nagja-jogging isang tao. Taga din niya, nagja-jogging siya kahit maulan eh. Kaya ano, basang-basa na yung ano natin guys. Camera. Tinesting lang natin yan guys, yung O six S sixty. Ano? Ano sa tingin nyo guys? Maganda ba yung camera na yan? Ano masabi nyo guys sa comment down below sa ating uh, camera O six S sixty. Yan, no? So, ito na yung crossing yan. Pakalsadang bago na tayo guys. Kalsadang Bago. Pabalik na tayo ng ating lungga. <laughs> Matagalan pa tayo mag-ride. Mag-ride bike guys kasi may sira yung bike natin. So, kailangan pa natin na ipapaayos. Siyempre, ipon muna tayo sa pangpaayos eh. Kasi wala pa tayong ipon guys eh. May sira yung bike natin, ayaw na mag-change uh, gear. So, kailangan siyang palitan. Uh, uh, sa ngayon, parang hindi muna tayo mag uh, bike road. Ito lang guys, tinesting ko lang ito gawa ng sa ating ano, uh, camera, no? Uh, tinesting natin kung mabasa ba siya o maganda ba siya. Uh, yan. <clears throat> Ano lang nito review sa ating uh, E six six A sixty na camera. So hanggang dito na lang sir guys, at uh, mag-ingat tayong lahat at magandang magandang araw sa lahat at magandang maulan na araw. Yan. Hanggang dito na lang guys at uh, bye-bye. Hanggang sa si sa sunod na video. Maraming maraming salamat. Bye-bye.